Ang pagtatanim ay isang investment. Habang naghihintay tayo, habang nakatanim na yan ay darating talaga ang panahon na tayo po ay mag-aani. Maghintay man tayo ng ilang taon, pero kapag nakapag-harvest na ka, ay sulit naman. Kaya ang kahirapan talaga natin ay pwede nating tuldukan sa pamamagitan ng pagtatanim.
Magandang umaga po sa ating mga suking taga-subaybay ng aking YouTube channel. At nandito naman po tayo ngayon sa bukid dahil po mag-harvest po tayo ng saging saba. Dahil po ito na ang time na kunin na natin siya. At nung nakaraan po ay nag-harvest tayo ng ating saging na lakatan at ngayon ay saging saba naman. Ayan na po yung saging natin na kukunin. Po guys, wala pong bugtok guys. So.
Oops. Oh.
Guys, yung ating na-harvest guys na saging saba. Pagkatapos guys, kasi tapos na po tayo nag-harvest, ay kailangan natin ding magtanim. Yes. Ito na. Magdagdag naman po tayo ng ating pananim na saging saba. Ito po ang ating itanim dito. Yan. Butas tayo guys. Ayan na po yung butas natin. Itanim na natin to. Okay. Ayan po. Ayan na, natanim na natin ang isa. At itanim naman natin. Dito naman natin itanim ang isa pa. Ayan na guys. Tanim na natin. Ayan.
Okay. Yan na po ang ating saging na tanim. At ito pa yung isa. Ayan na po, natanim na natin ang dalawang punong saging saba. Ayan, dagdag na po yan sa ating mga tanim dito sa bukid. Alam nyo, napakahalaga talaga ang magtanim ng kahit anong klaseng pananim. Kasi kapag naghihirap ka, ay malaking tulong po yan sa iyo. Dahil dito po, oh, isa at kalahating taon pa lang sa aking mga tanim na saging, at ngayon ay mayroon na po tayong na-harvest. At yung na-harvest natin, syempre, naibenta natin at kumikita tayo dyan. Ang pagtatanim ay isang investment. Habang naghihintay tayo, habang nakatanim na yan, ay darating talaga ang panahon na tayo po ay mag-aani. Maghintay man tayo ng ilang taon, pero kapag nakapag-harvest na ka, ay sulit naman. Kaya ang kahirapan talaga natin ay pwede nating tuldukan sa pamamagitan ng pagtatanim. Kahit pakunti-kunti tayo sa ating pagtatanim, ito lang ang saging ang ating itinanim ngayon ay kumikita na tayo. Kaya mga kabataan, kapag mayroon po kayong mga lupa na pwede ninyong tamnan, ay magtanim na po kayo. Dahil habang lumalaki po yan, ay kikita ka sa darating na panahon. Pero hindi lang hanggang sa pagtanim lang ang pwede nating gawin. Kailangan natin itong alagaan, siyempre linisan, kasi hindi yan po bubunga kapag marumi po talaga at may dahilan pa na magkaroon po itong sakit ang ating tanim na saging. Kaya mga kababayan ko, patuloy pa rin tayo sa ating pagsasaka dito sa bukid, pagtatanim sa bukid para po sa ating kinabukasan. Hanggang dito na lang. Bye-bye.
Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Mga kababayan ko, ang lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa lupa, at sa bawat magsasakang Pilipino. Mabuhay po kayong lahat. Bye!